Ayon sa mga netizens, mahirap daw maging biyenan si Carmina Villarroel dahil sobrang pakialamera nito pagdating sa love life ng kanyang twins na si Cassy at Mavy. Ano nga ba ang katotohanan sa issue na laging nakikialam si Carmina sa love life ng kanyang mga anak? Ating alamin. Until now ay walang kumpirmasyon sa relasyong Darren Espanto at Cassy Legaspi na until now sinasabi nilang magkaibigan lang sila. At naghiwalay na nga ng tuluyan si Mavy at Kyline Alcantara na sinasabi nila ang punot dulo nito ay third party at nakialam pa nga daw ang ina ni Mavy na si Carmina Villarroel. Inamin ni Carmina sa kanyang interview noon na normal lang naman na pakialaman natin ang ating anak at dinidefend mo sila. Siyempre mahal natin sila at kailangan natin silang protektahan, ayon pa kay Carmina. At ayon pa nga kay Carmina ay siyempre ipagtatanggol ko lang ang aking anak, lalo na kung sinasaktan na sila emotionally. Alam ko naman kasi kung ano yung totoo. Alam ng mga anak ko kung ano yung totoo. So masakit dahil marami ang nagbibintang sa kanila na ang punot dulo nito ay ang hiwalayang Kyline Alcantara at Mavy Legaspi na pinagbibintangan nga si Mavy na third party ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Dahil sa hiwalayan ni Mavy at Kyline Alcantara, maraming netizens tuloy ang nagbash sa binata at tinawag nga siya na ultimate mama's boy dahil nga daw lagi na lang pinagtatanggol ni Carmina Villarroel. At ayon pa nga sa aktres na sinabi niya sa kanyang anak during her birthday, "Tatay and I are just happy that you are back. You know that I've been quiet for the past how many years. Hindi ko alam kung bakit sinasabi nilang nakikialam ako. But I don't care because I am your mother." Ayon pa kay Carmina. Ito ang proof na medyo nakikialam nga talaga si Carmina pagdating sa love life ng kanyang anak.
May nakita ako, may nag-witness ako, sinasabi ko right away na hindi ko siya type kasi ganito, ganito.
Kayo na ang humusga.
Pag sinasabi ko na kagad, hindi na yan makakaulit sa bahay.
Eh, ito na nga.
Pero just in case na umulit, pagsasabihan ko, ulit,
Eh, ito na nga. Oo. Hindi mo siya type. Eh, parang kung girlfriend na niya.
hindi ko nga siya matatanggap.
<laughs>
O diba? Siya na mismo ang nagsabi na sinasabi niya nga kung type niya o hindi ang mga girlfriend o boyfriend ng kambal. What do you think sa reaction ni Carmina? Sa tingin niyo, tama ba ang kanyang ginagawa? Ayon sa mga netizens ay more than 20s na ang kanyang kambal. Dapat bigyan niya nito ng kalayaan pumili at magmahal. At ang magulang ay nagga-guide lang, hindi dapat masyadong nakikialam. What do you think? Tama ba ang mga netizens? O diba? Tinanong na nga rin siya ni Janice de Belen paano kung girlfriend niya na. At talagang iginiit na Carmina na siya daw ba ang mag-a-adjust?
Ano? Ako mag-adjust sa kanya? Ako mag-adjust sa girlfriend?
Talagang ayaw niya.
Can I just tell you, wala kang magagawa.
Ano sa tingin niyo ang reaksyon ni Carmina?
Oh, ilove anak mo. Kaya Ayoko ng topic na to.
Overprotective nga ba talaga siya? Kaya natawa na lang ang kanyang mga kaibigan dahil ayaw niya ang topic tungkol sa pakikialam.
Bahala ka sa buhay mo.
Meron ngang issue na nag-post nga ito si Kyline Alcantara ng cryptic post patungkol kay Carmina at sinagot din ito ni Carmina na isa ring cryptic post. Samantalang si Cassy at Darren until now ay walang aminan sa relasyon nilang dalawa na obvious naman na meron ng something sa dalawa pero hindi pa rin nila inaamin. Dahil kaya to kay Carmina Villarroel? What do you think? Hindi natin masisisi siguro si Carmina bilang ina na overprotective sa kanyang mga anak dahil nais lamang niya na maging masaya at makahanap ng tamang lalaki at babae ang kanyang mga anak. Until next update, please don't forget to like, share, and subscribe.